Oh.
Hanggat, hanggat nandito kami, hanggat kaya ni...
Ano yan?
Ay.
Bakit ganyan? May ganyan pa.
Mm. Ay, asawa mo?
Opo.
Tigilan nyo na yan.
Huwag naman ganyan.
Gawin mo na sila.
Tumutulong lang sila.
Gawin mo na sila.
Ako naman na sa'yo.
Diba? Alisin mo na sila.
Sabi niya po ano, ayaw niya daw pong pumunta dito. Pinapabalik niya na po yung pera, Daddy Frankie.
Kasi sa totoo lang, nung ipapacheck up siya, gusto ko kasama asawa niya.
Opo.
Opo, yung anak niyo po, gusto ko, hinahanap ko. Eh, sabi naman ni Poie, nasa trabaho, hindi niya kayang umabsent.
Dads! Si Poie, Dads. Biglang pumunta dito.
Ay, bakit daw?
Ewan ko lang po.
Sino kasama?
Matanda po eh. Babae.
Nanay niya? Ay ano?
Ewan ko lang po, parang ano niya, tiyahin?
Tiyahin niya?
Ewan ko lang po kung sino, sino yung kasama niya. Pina, dinala namin sila sa kubo. Para kasi umaambon po eh.
Mm. Anong gusto ko usapin ako?
O, kakausapin daw kayo.
Ano? Um, dalawa lang sila?
Daw po, dalawa.
Yung asawa niya andyan? Wala.
Nakamotor sila, dalawa lang sila eh.
Dalawa lang sila ng...
Driver yun si Poie.
Hindi, asawa niya meron.
Wala po.
Oh, wala. Palagay niyo mga kababayan. Ito yung kinakabahan ako mga kababayan. Kasi napanood ninyo yung pagpunta namin kahapon. Hinatid ko po yung uh, pera na bigay sa kanya ng ating sponsor na limang libo. Ang ikinagulat ko mga kababayan, yun nga, sa mga nakapanood, biglang nagalit yung kanyang asawa. Kaya hanggat maaari ayaw ko na pumunta doon sa kanila ngayon. At uh, hindi ko alam mga kababayan, dahil ang uh, plano namin, tulungan, i-assist hanggang sa maka malaman natin yung totoong sakit niya. Eh ang problema, nung naghatid nga po ako doon, biglang nagalit ang asawa at sabi ni Poie, nagsiselos daw dahil siloso daw. Kagabi po yun nangyari. Eh ngayon, oh, mag-aalas siyete na ng gabi, six thirty, andyan daw sila, may kasama. Hindi ko alam kung anong gagawin ko mga kababayan.
Tama pa ba na ituloy natin yung pagtulong ko sa kanila? Mga kababayan, pagtulong yung uh, intention natin para sa akin kasi kung ganyan na minamasama nila or lalong-lalo na sa asawa niya, parang kinakabahan ako mga kababayan, parang ayaw ko na po ituloy. Kung ano man yung maitutulong ko, ibigay ko lang ng isang beses, enough na, didistansya na tayo. Kung hindi naiintindihan ng asawa niya. Kasi mula umpisa pa lang gusto ko talagang makausap yung asawa eh. Kaya lang lagi daw wala, pati yung pina-check up namin, hindi nakapasama. At nabanggit pa ni Poie sa unang upload namin na gusto na niyang ibalik. Gusto siyang ibalik sa kanyang biyanan. Pero nagulat ako itong last na punta ko sa bahay nila, biglang nagalit, nagselos. Kaya bigla rin kaming umalis nung gabing yon na sabi ko pag-usapan nyo na lang, ayaw ko ng ganitong problema. Pero ito ang tanong mga kababayan, ngayong gabi andito daw sila. Ano ba sabi ni Poie sa'yo?
Importante lang daw, Dads. Gusto kayo makausap.
Sige. Hindi ko alam. Tignan natin. Gabi na.
Opo.
Oh, Poie, magandang gabi.
Magandang gabi po, Daddy Frankie.
Magandang gabi po, Daddy Frankie.
Sino sila?
Nanay po ni asawa ko, Daddy Frankie.
Ah, nanay ng asawa mo?
Opo. Andito po kami, Daddy Frankie, kasi po hingi po ako ng tawad sa ginawa po ni asawa ko po ka kahapon po. Kasi po, ah, ano po, ah, kinausap ko naman na po siya, Daddy Frankie. In-explain ko na po sa kanya kung, kung ano po yung, yung nangyari kahapon na ano, ah, sabi niya po, ano, ayaw niya daw pong pumunta dito, Daddy Frankie. Kasi nahiya daw po siya. Pinapabalik niya na po yung pera, Daddy Frankie. Kaya, ano po, ah, makikipag-usap po ako, Daddy Frankie, sa inyo.
Pinapabalik ng asawa mo yung pera?
Opo, pinapabalik niya na po, Daddy Frankie.
Bakit daw?
Kasi nahiya daw po siya sa nangyari kahapon, sa ginawa niya po.
Nahiya siya sa...
Sa ginawa niya po kahapon na nag, nagwala po siya sa inyo, Daddy Frankie, na nagalit po siya kahapon.
Hmm. Ba't nandito si nanay?
Ano po, ah, gusto rin po nilang humingi ng pasensya sa nangyari po kahapon.
Opo.
Anong pangalan niyo po, Nay?
Sineda Makarana,
Ilang taon na po kayo?
mag seventy-eight na po.
Anak, bali, manugang niyo si Poie.
Opo.
Anak niya yung asawa niya. Anong pangalan ng asawa mo?
Opo.
David po.
David.
Opo.
Nagulat lang ako kasi, Nay, kahapon.
Opo.
Bigla siyang dumating, bigla siyang nagalit.
Opo.
Eh, sabi ko kay Poie, nagulat kami, kaya umalis din kami bigla. Ayaw ko kasi nang uh, nagkakaroon ng away-away or ayaw ko yung kami yung nagiging dahilan ng pag-aaway nila mag-asawa.
Opo. Opo.
Ang layunin lang namin makatulong, hindi para mag-away. Kaya kung nag-aaway-away, kami na lang po ang aalis, lalayo para wala ng away.
Opo. Opo.
Pero teka lang, para mapag-usap tayo ng maayos, madilim at umaambon, doon na lang tayo. Dalhin nyo tong dalawang upuan, guys. Dito tayo. No? Dito, lipat tayo. Dito. Tapos pakikabit na lang tong mic po eh.
Opo.
Ayan. Okay. Dito tayo, dito. Patayin ko lang yung aircon para ano, hindi maingay. Dito, dito. Mas maliwanag dito.
Ah, Daddy Frankie, natatakot po ako. Baka po kasi hindi niyo na po ako ano, sasamahan po na magpagamot po sa mata ko, Daddy Frankie, sa nangyari po sa kahapon po. Kaya pumunta po talaga ako dito. Hindi po ako nakatulong, Daddy Frankie, para makausap ko po kayo ng maayos. Kaya sinama ko rin po si nanay para ah, humingi po ng pasensya po sa inyo si nanay kasi ayaw po talaga niyang sumama, Daddy Frankie. Ayaw niya pong humingi ng pasensya sa inyo. Siguro po baka nahiya po siya sa ginawa niya po kahapon.
Hindi ko alam kung anong anong sasabihin ko o anong gagawin ko.
Opo, in-explain ko naman na po kahapon sa kanya, Daddy Frankie, ah, nag-usap na rin po kami kahapon. Kaya lang po kasi sabi niya, balik ko na lang daw po yung pera na binigay niyo po.
Pag naibigay ko na kasi yung pera, lalo na, lalong-lalo na yung binigay namin sa iyo kahapon, hindi naman totally sa akin yun. Galing yun sa sponsor, naawa sila sa iyo, lalong-lalo na nung napanood nila yung nanay mo, yung paghihirap mo, paghihirap niya. Kaya dali-dali din naming dinala doon kahit medyo maghahapon na, gabi na.
Opo.
Pero kung sa akin kasi, gaya ng sinabi ko, gusto ko lang makatulong sa inyo dahil pumunta kayo dito sa bahay nung umpisa. Kaya napunta na.
Opo, ngayon sobrang nahiya po ako sa nangyari, Daddy Frankie, kahapon. Hindi ko rin po inasahan na ganun po yung mangyayari po.
Kaya nagulat ako, nabigla kami, kaya pasensya ka na rin kung hindi na kami napagpaalam ng maayos. Ayaw ko talaga ng may problema.
Opo.
Nay, anong masasabi po ni nanay? Ganun po ba yung anak nyo? Bakit nag-isip ng hindi maganda?
Hindi na hindi naman po, kaya lang siguro dahil sa Na parang kuwan, pagod siya sa galing sa trabaho. Kaya hindi niya alam kung ano ang nasa isip niya siguro parang nabigla siya. Kaya ako na ang humihingi ng paumanhin sa inyo na patawad po yung patawarin niyo po yung anak ko. Kasi ano, parang nahihirapan din ako kasi para rin akong nahiya sa inyo, napahiya. Siyempre, anak ko rin yun. Siya ang pinakabunso kong anak.
Ah, bunso siya.
Opo. Siya ang bunso sa akin. Kasi siyam ang anak ko, lima ang lalaki, siya ang pinakabunsong lalaki, apat ang babae.
Alam niya po ba na pupunta kayo dito ngayon?
Opo.
Baka magalit na naman.
Hindi po, doon iniwan namin siyang nagtitinda, nagpaalam po kami.
Nagpaalam kayo.
Opo.
Galit pa rin ba siya?
Hindi po.
Hindi na?
Ay, hindi na po. Kaya ano, kusa kami napunta dito para humingi ng tawad sa inyo kasi nakakahiya naman ang ginawa niya.
Mm-mm. Sa akin, Nay, pagdating sa mga ganon, maliit na bagay kumbaga para sa akin.
Opo. Opo.
Tao lang po ako, kaya kung sa pagpapatawad, walang problema yan. Naintindihan ko po yan.
Opo.
Ang pinaka-iniisip ko dito, yung mag-iisip siya ng hindi maganda kasi sasamahan namin siya papunta sa bahay pagamutan.
Opo. Opo.
Yun ang iniiwasan ko, yung siyempre kasama siya. Although nung, <clears throat> nung unang sinamahan namin siya, kasama naman yung friend niya na alam ko kamag-anak niyo rin daw yata.
Opo. Opo.
Kasi sa totoo lang, nung ipapacheck up siya, gusto ko kasama asawa niya.
Opo.
Opo, yung anak niyo po, gusto ko, hinahanap ko. Eh sabi naman ni Poie, nasa trabaho, hindi niya kayang umabsent.
Opo.
Mm.
Kasi nagkakarwas sana siya.
Mm. Madal Nay, matanong ko lang, Nay, huwag mong mamasamain.
Opo.
Kasi sa totoo lang, unang nakilala namin si Poie, medyo naawa rin ako.
Opo.
Sa, sa kalagayan niya, sinabi niya na hindi napapagamot, uh, halos naduling na siya, lumalabo na yung paningin niya.
Opo. Opo.
Tapos inaalagaan pa niya yung nanay niya na bedridden.
Opo.
Naawa kami.
Opo.
Naawa rin tong mga tagapanood natin kaya may nagbigay ng pera sa kanya.
Opo.
Pero kung ganon ang mangyayari na ang asawa niya mismo ang hahadlang sa mga itutulong namin,
Hindi na po, kinausap na namin siya na huwag kang magalit dahil silang tumutulong sa inyo sa kinabukasan ninyo. Kasi maliliit pa yung anak mo, tapos nag-aaral pa yung isa, na yung maliit na babae, naiiwan kami ang nag-aalaga.
mm-mm.
Kasi ano, Pupunta kahit gabi sa nanay niya, siya ang magbibihis, siya ang magdidimpo.
Mm-mm.
O, pati yung tatay niya, hindi, hindi niya naasikaso yung asawa nila kasi ano, nagpapawiting. Kaya siya palagi ang kasama ng nanay niya.
Mm-mm.
Kaya ano, nahiya din kami na kuwan. Ayaw, ayaw namin mapahiya siya, ayaw namin mapahiya kami dahil sa inasal ng anak ko. Kaya kusa kaming pumunta dito. Maraming salamat po sa pagpapatawad ninyo.
Opo. Gaya ng sinabi ko na sa akin, walang problema.
Opo.
Ang iniisip ko lang kung ang pagtulong namin ay siyang dahilan na pag-aaway nila, so yun ang hindi maganda. Baka mag-away pa sila ulit.
Hindi, hindi, hindi na po kasi ano, kinausap na namin siya.
Mm-mm. Kasi mas lalong problema, Nay, kung hindi mapagamot, hindi matuloy yung gamutan niya, paano pag nabulag yung manugang niyo?
Kinausap na namin. Oo nga po. Malaking problema yun kasi ano, nagkakaruwas lang, hindi sila nakakaipon. Kaya ano,
Ano bang pinagsilosa niya po? Eh? Bakit siya nagalit bigla? Siyempre, nag-usap kayo kahapon.
Siguro po yung ano po, yung hinawakan ko po yung kamay niyo, Daddy Frankie. Baka yun po yung nakita niya. Yung, bin, yung inabot niyo po sa akin yung pera.
Mm-mm.
Opo.
Ba't ka kasi humahawak-hawak ka pa sa kamay? Ayan tuloy.
Oo.
kasi po ang gwapo niyo.
Apatay tayo dyan. Lola naman.
Oo, ang gwapo niya talaga eh. <laughs> Ngayon lang ko kayong nakita ng malapitan kasi pag andun ako sa tindahan, pa, malabo yung mata ko, may katarata kasi.
Opo. Opo.
Eh, kaya ano, mabuti sinama niya ako para maka, makita ko kayo ng malapitan.
Opo.
Ang ganda pala, ma mabait kayo, saka ano, matulungin, maka-Diyos. Ayun ang mabuting paraan para kay Poie. Buti na, na parang nakilala niya kayo, nakilala niyo rin siya.
Mm-mm. Hindi ko naman sana sila makikilala kung hindi sila nag-visit dito sa bahay.
Opo.
Tapos siyempre, pinaunlakan namin yung imbitasyon nila para makilala sila. Yun nga po, nakita namin yung sitwasyon, kaya nasimulan namin ang pagtulong.
Opo. Opo.
Pero yun nga, naging nagulat ako, first time ever na nangyari sa buhay ko na biglang nagalit ang asawa ng tinutulungan namin.
Yun ang mahirap, Daddy Frankie.
Siloso ba talaga yung anak nyo? Gwapo naman yata yung as- anak nyo ah.
Pangit.
Apatay tayo dyan. Huwag mo sabihin yan na eh. Pag narinig ng anak mo to, magagalit na naman, magsiselos na naman.
Hindi, hindi, hindi naman. Totoo yun eh.
Ha? Ito na yung sinasabi ko.
Mas,
Ito yung ayaw ko mga kababayan.
hindi, hindi naman. Parang kwan lang, katamtaman.
Oo.
Oh, binabawi ko na, Daddy Frankie.
Pero, pero, huwag mo na sasabihin na yung nagwapo ako.
Opo. Na.
Kinikilig ako.
Ngayon lang po kasi kayo nakita ng ano, malapitan, Daddy Frankie.
<laughs> Ha? Mga kababayan, mga kabarangay, pinapatawa ako ni nanay. Gino-joke naman ako eh. Seryoso ako eh.
Totoo naman, hindi kami. <laughs> Hindi naman, hindi naman, kwan, yun ang totoo.
Ha? Mm.
Kasi mahirap naman yung
Ano yung totoo, Nay? Anong tingin mo sa akin? Anong totoo?
kwan, makadiyos, ah, matulungin, saka pinakagwapo. Ayun.
Hindi talaga ma- mag- mababali yung sinasabi ni nanay, mga kababayan. Pasensya na kayo.
Oo, ayun ang totoo. Mahirap namang magsabi ng hindi totoo.
Mm-mm.
Kaya ano,
Ganyan po talaga si nanay, Daddy Frankie.
Pero mga kababayan, mga kabarangay, seryoso po tayo. Bigyan niyo po ako ng opinion or idea. <clears throat> Tutuloy pa ba natin ang pagtulong kay Poie o tama na yung naibigay natin? Kasi sa totoo lang mga kababayan, ayaw ko po na magkakaroon ng problema or ayaw ko na magkakaroon ng usapin sa aking sa aking uh, team yung mga ganito. Kasi yung ibang tao pag nakita nila or narinig nila yung mga ganito, yung iba shortcut nila or what, ayaw na ayaw ko po yung masira yung pangalan natin. Dahil ang layunin lang natin mga kababayan is makatulong.
opo.
Pero dinagdagan pa ni Lola na sabi niya pogi daw ako, tapos anak niya pangit. Ano ba yan, Lola?
Hindi naman, katamtaman lang, binawi ko naman, Daddy Frankie.
Hmm? Ah, binawi mo naman na.
Opo.
Tapos po, eh, sa susunod, huwag ka nang hawak-hawak sa kamay pag naghihingi ka ng uh, pasalamat kasi hindi ko alam, siloso pala yung dapat dumidistansya ako ng gusto, no?
Opo. Opo. <laughs>
No? Para hindi na magselos yung asawa mo.
Opo.
Hmm? Ilang taon yung asawa mo?
thirty-seven po.
Hmm?
thirty-seven.
thirty-seven, tapos ikaw?
twenty-nine po.
twenty-nine, bata pa, no? Pero dalawa na yung anak nyo, di ba?
Opo. Dalawa.
So, Ay, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito mga kababayan, mga kabarangay. Pero dito ako naawa kay nanay tsaka kay Poie. No?
Opo. Maraming salamat po sa pagtulong niyo sa kanya para ma matustusan yung paggamot sa mata niya. Kasi ayaw ko rin, ayaw ko rin mabulag kasi parang nagtutulungan sila sa paghanap buhay para kuwan makapasok sa paaralan yung panganay saka yung bunso. Kasi maliit pa yung bunso nila para mapa, mapag-aral nilang ng tama kasi tulungan silang dalawa.
So, anong gusto mong mangyari ngayon, Nay? Kasi kung ako ang tatanungin talaga, kagabi, nung umalis kami doon, nagsabi ako sa aking team na delikado to, magkakaproblema tayo dito. Stop na natin, kako.
Opo.
Eh, anong desisyon mo ngayon, Nay? Itutuloy pa ba namin yung paggam-, papagamot kay Poie o hayaan na namin yung anak mo?
Opo. Ano, ipatuloy niyo po kasi opo, para kuwan, ma, hindi mabulag yung mata niya at
Patuloy. Hmm. Kakausapin mo yung anak mo, Nay.
opo.
Sigurado ka po, Nay, makikinig sa'yo.
Opo.
Baka mag, maghurumentado or pumunta dito, guluhin kami.
Hindi, hindi na. <laughs> Hindi, hindi na po.
Hindi na po.
Opo. Kasi hindi naman po ganun. Baka kuwan lang, ah, nung pagod siya da, galing sa trabaho, kaya para siyang nabigla dahil nakita kayong marami kayo.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi niya alam kung ano yun.
Mm.
Kaya para siyang, opo,
Yes po, Nay. Pag nagbablog kami or what, andyan, may mga cameraman ako.
opo,
Andyan din yung mga driver, yung mga alalay.
opo, opo,
Maraming tao. Hindi lang kami, di ba?
opo.
Tapos, Nay, siguro tingin ko, ano, may matanong lang ako sa inyo, Nay. Siyempre, anak niyo po yun. Anong pangalan na anak niyo, Nay?
David.
David.
Opo,
Ah, nabanggit kasi ni Poie sa akin nung unang-unang uh, meet namin, nabanggit niya sa akin na nung nag-away daw sila regarding sa financial, nasabi raw ng anak niyo, sorry Nay ha, para malaman ko lang kung anong reason talaga, nasabi raw nung anak niyo na parang ibinabalik na si Poie doon sa nanay niya.
opo, opo. Hindi po, parang kwan lang yun, tinatakot lang kasi kuminsan, pinang, ano, sabi niya, o sige, kung ayaw mo sa akin, di, balik na lang kita sa magulang mo. Ganun lang, parang nagkukuwan lang sila, nagdadrama, pero hindi naman totoo yun.
Hmm.
Opo. Nagbi, opo, pero biro-biro lang po.
Nabanggit kasi sa amin ni Poie. Ah, pero biro lang ng anak niyo.
Opo.
Para yung ugali niya, magiging itama niya rin.
Mm. So, ibig sabihin, may pagkakamali rin si Poie minsan.
Opo, opo.
Okay. O, ganun naman talaga ang mag-asawa.
Opo.
Walang perfect couples.
Opo.
Minsan may argumento, minsan nagtatalo.
Opo.
Pero after ng pagtatalo na, ay anong mangyayari?
Kuwan naman, friends na agad.
Ah, friends na agad.
Opo.
O, after ng friends, anong gagawin nila?
Wala, kakain na sila.
Ah, kainan na.
Opo.
Okay.
<chuckles>
Poie, ano naman ang ano mo, Poie? Kasi sa totoo lang, kinakabahan kami. Ano naging final na usapan ninyo ng asawa mo?
Ayun po, kinausap ko po siya, Daddy Frankie. Tapos pinaliwanag ko po talaga sa kanya. Tapos ayun po, hindi naman na po umiimik, Daddy Frankie.
Hmm.
Kaya ano po, sila na lang po yung kinausap ko.
Hmm. Ah, hindi umiimik yung asawa mo.
Opo, hindi naman na po umiimik nung kinakausap ko po siya. Kaya sila na lang po yung ano, yung kinausap ko po para pumunta po dito.
Mm-mm. Sa akin walang problema.
Kasi nung ini-
Kausapin mong maigi yung asawa mo. Sa amin, madali kaming kausap kasi walang problema sa amin.
Opo.
Ang problema sa asawa mo.
Opo.
Di ba?
Kinausap ko naman na po, Daddy Frankie.
Mm-mm. Pero sabi mo, hindi umiimik. Mahirap kasi yung taong hindi umiimik.
Opo. Kaya ano po, kakausapin ko po siya ulit.
Mm-mm.
Para po ano, opo.
No?
Mas maintindihan niya po.
Kasi malapit na yung araw na punta sa uh, doktor mo.
Region one, opo.
Oo.
Kakausapin ko po siya ulit.
Okay.
Kung ano po sasabihin niya.
Mm, sige, basta ayusin nyo na lang muna ha.
Opo.
Tapos kung ano mapag-uusapan ninyo, malaman ko lang kung anong plano ninyo. Basta kami, tutulong lang sa abot ng aming makakaya.
Opo. Salamat.
Opo, kasi nahiya rin po siyang makiharap dito, Daddy Frankie. Kaya hindi po siya ano, sumama.
Hmm, pe. Nahiya siya.
Opo, nahiya po siya sa ginawa niya.
Para mawala yung agam-agam isip niya, pag pupunta ka sa doktor, dadalhin ka namin, sumama siya. Di ba yan naman yung gusto kong mangyari nung unang dalhin ka namin?
Opo. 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 Sasabihin ko na lang po sa kanya, Daddy Frankie.
Mm-mm, sige, no?
Opo.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, tignan na lang po natin kung ano ang uh, susunod na mangyayari. Bigyan nyo rin po ako ng mga opinion. Opinion ninyo, i-comment nyo dyan kung anong magandang gawin ng Team Daddy Frankie. Magpapatuloy pa po ba tayo? Di ba? Kasi kinakabahan po ako sa asawa ni Poie, bagamat nandito na po ang kanyang nanay, nanay ng asawa ni Poie, para sila'y nakikiusap na ituloy daw yung pagpapagamot sa manugang ni nanay. No? Nakakaawa lang isipin na parang Para hindi mahadlangan sana, eh, iyon mga kababayan, nakakalungkot lang isipin na yung pagtulong natin ay siguro, sana nga, nami-misinterpret lang nila.
Opo.
No? Sana po mga kababayan. At uh, hanggat maaari, gusto ko rin makausap talaga yung asawa mo po eh, para may paliwanag ko rin yung side at para marinig din ng mga tao.
Opo.
Marinig ko rin kung ano yung ano niya.
Opo.
Kasi hanggat hindi nagkakausap ng maayos, alam ko mayroong dinidibdib or what. Mahirap po yun, Nay. No?
Opo, opo.
Pero gaya ng sinabi ko, Nay, sa amin, wala pong problema.
Opo.
Kasi tutulong lang po kami.
Opo.
Kung ayaw, wala pong problema. Marami pa tayong mga kababayan na pwede pang tulungan.
Opo. Opo. Ituloy niyo po, Daddy Frankie, kasi nakakaawa. Hindi niya mapagamot naman yung asawa niya kasi ang yung trabaho niya, kuwan lang, maliit lang ang sweldo. two fifty lang ata isang araw kasi karwas naman ang, ang trabaho niya, kaya, kaya hindi niya mapagamot yung asawa niya. Hindi kawawa, siya pa ang nag, nagkukuwan sa nanay niya.
Mm-hmm.
O kung hindi siya makapunta dahil napabayaan ng mata niya, di kakawawa pati magulang niya.
Mm-hmm.
Kaya ano, gusto kong maituloy niyo po ang pagtulong niyo sa kanila dahil ano, maganda yung kwan, patakaran ninyo sa kanila. Salamat sa inyo.
Sige. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Hindi ko po alam kung ano pang mga sasabihin ko. Pero pag-iisipan ko rin maigi kung ano yung nararapat at nakakabuti. Bigyan nyo ako ng uh, comment nyo dyan mga kababayan para magkaroon din po ako ng idea. Maraming maraming salamat po. God bless.
Um, God
Poy?
Maraming salamat din po, Daddy Frankie. Kasi po ano po, kahit na ganun po yung nangyari, ano po yung nagawan niyo pa rin po ng paraan para matulungan niyo po ako. Kaya maraming maraming salamat.
Sige, mag-pray ka lang, no?
Opo.
Okay, mag-uusap-usap pa tayo, no?
Opo.
Magandang gabi po sa inyo lahat mga kababayan. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Bye-bye.